So, hindi may alam, may COVID ako. And feeling ko naawa lang din sa akin itong maliit na tao na to. Kaya meron siya nito. Kakagaling lang niya sa hospital pero okay naman daw. Meron lang talaga siyang mucus na wala silang magagawa. Kailangan lang more water. Dito kasi hindi sila mahilig magbigay ng antibiotic eh. So, kailangan mag, mm, magtiis sa natural ways like puff, yung parang pang-asthma. At saka water, more water. Yun, yung paus pa ako ng konti pero okay na ako. Yun, hindi, ilang araw na ako hindi lumalabas. Ano to? Ah, nagsiskincare na kasi ako ngayon kaya nagpipil yung and sobrang pangit na kasi ng skin ko. Yun. Dito nilagay yung sa hospital. Ang hirap tanggalin. And name niya. <coughs> So, ayun na nga, pagkatapos ng maliligayang araw, pagkatapos ng masayang bakasyon, eto, nagkasakit. At nagtest ng COVID, at ayun nga, nag-positive. Pero, dito kasi sa Spain, ala! Pero dito kasi sa Spain, hindi na sila nagte-test ng COVID ganyan kasi lalo na winter, eh, uso naman kasi dito yung sipon at saka ubo. So, sa kanila parang wala na. Pero, ayun, lahat kami nagkasakit na dito. Ako lang yung nag-test. So, kung nakikita nyo, wala yung panganay ko. Kinuha siya ng lola niya. Ngayon lang siya kinuha. Ilang a-, kawawa din siya. Ilang araw din siyang hindi lumalabas. As in, lahat kami dito hindi lumalabas. For safety na rin. Ayun yun. Sobrang putla ko nga eh. Tingnan mo. Namumutla ako. Actually, maputla naman talaga ako ever since. Kasi simula nung <laughs> sabi ko, ah! No! <laughs> Hindi ako magsalita. No! Um, actually, simula nung nag-second, anong dalawa ng anak ko, never na ako nag-ayos. Wala na akong time mag-makeup. Sobrang napapangitan na talaga ako sa sarili ko. Kaya nung ngayon, nagsa-start ulit ako, ah, nagtatry ako ng skincare. Nag-umpisa pa lang. So, sana sipagin. Pero tinat-, ah, nakakalimutan ko pa rin kasi sobrang tinatamad ako. So, yun. Uh, sana gumaan yung, uh, ano yun? Bumalik yung Ano, confi-, hindi naman confidence, parang wala, wala na akong pakialam sa itsura ko eh. Parang hindi na ako nakakapag-ayos, as in, wala na talaga akong gana sa sobrang pagod ko na. So kahit na ganito, wala naman choice. Yung sinasabi ng iba na ay, na lumayo ako, imposible naman, wala naman mag-aalaga sa mga to. So, yun. So, ilang araw ko hindi lumalabas. Hindi pa rin ako makapaglinis na mabuti. Sobrang daming labahin kasi daming bakasyon. Hindi, hindi ako makapaglinis. Ang daming kailangan gawin. Hindi rin ako makapag-grocery. Pero yun. Okay lang. Hindi naman ako nagsisisi kasi sobrang nagmasaya ako. Nakasama ko yung family ko at yun, unti-unti naman naging okay na. Actually, okay naman na kaming lahat eh. Kailangan lang magpahinga pa. Yan, yan, inuubo siya. Ooh! Ayan. So yun, get well na lang sa amin lahat.